Hello mga Day! Welcome back to my channel! It's me, Momshie Darl. Kamusta naman ang tanan? I'm back again para sa panibagong video. Before ta mo proceed sa atong topic, please support my YouTube channel. Subscribe, like, and share this video. Kung feeling nyo na makahelp ni siya and okay ba siya? Okay? And then click the bell para ma-notify kayo sa susunod kong video. Ganun. Okay! For today's topic, powdered milk na iniinom ng aking anak na may G six P D deficiency. Hmm. So, bago ang lahat, no, sige kog chika, sige kog post about G six P D deficiency sa akong anak. Then, not knowing, wala day mo kabalo kung unsa ang G six P D. In um, short explanation lang, unsa ba ang G six P D deficiencies? So, ang G six P D deficiencies o ang tinatawag na glucose six phosphate dehydrogenase deficiency ay isang nagmamanang sakit kung saan ang red blood cells ng ating katawan ay wala ng protina o enzyme na G six P D. Ang enzymes na ito ay ang nagpoprotekta o nagpapanatiling malusog ang ating red blood cells para hindi ito agad masira. Kasi nga naman, ang red blood cells ang nagpapadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng ating katawan. So, importante ang red blood cells mga Zay. Kaya sa lahat na nagkakaroon ng G six P D deficiencies katulad ng aking anak, nagkakaroon sila ng tinatawag na hemolysis. Bilis nasisira ang kanilang red blood cells kapag expose ito sa isang infection o medisina o gamot at pagkain. Pwede maging dahilan ng pagkakaroon ng tinatawag na hemolytic anemia. And walang gamot ang G six P D deficiencies mga sis. So, kailangan lang na iwasan ito, yung nagpapatrigger kagaya ng makukuha sa gamot, um, sa medisina. Nagtitrigger ito una, meron dito, nilista ko. Kailangan mo lang na iwasan yung triggers ng sintomas nito. Um, sa medisina, kagaya ng cotrimoxazole, ciprofloxacin, aspirin, tapos sa pagkain naman tulad ng fava beans.
And meron din yung soya. And mga kailangan gamutin sa infection na sanhi like bacterial infection, viral infection. Actually, marami yan. Itong mga sinasabi ko ngayon is ito lang yung kumbaga pinaka-trigger. Ayun. Okay mga moms, mauna to siya, no? Ang short explanation ng what is G six P D <laughs> deficiency. So, let's go to the question. So, question number one. What powdered milk ang iniinom ng aking anak? Which is yun yung pinaka-topic natin. Very short video lang naman ito. Answer is Nido Junior, one to three years old, at Bear Brand Junior, one to three years old. Next question. Ilang taon siya mag-start mag-Nido, mommy? The answer is when he was one year old and three months. Nako siya gipa-expose o gipahinay-hinay og inom atong Nido Junior. Kasi that time, breastfeeding gihapon siya and gusto lang nako na ma, ano ba, matilaw-tilawan niya ginagmay kay aron pag ilutas na nako siya is wala na daghang problema aron padayon ang iyang pag-inom kay usahay dili ganahan ang atong mga anak, no, kung painom mo na nato powdered milk. So hinay-hinay lang siya ato nga time. And then katong nag two years old and two months na siya, which is bag-o-bag-o lang, ilutas na gyud nako siya and pure pure powdered milk na gyud siya, which is katong Nido Junior. And mga pila ka months lang pod, I changed to Bear Brand Junior kay ngano medyo sa for me lang ha, sa ako kay sa um ga budget man gud. So since barato ang Bear Brand Junior, dito ko nag-go sa for now. Okay, the question is, what is the effect or may side effect po ba sa yung powdered milk na Nido at Bear Brand Junior sa aking anak? Let's say bad effect. To be honest, wala po. Wala na unsa ang akong anak that time nga gipainom na nako siya og powdered milk, diba? Kay G six P D siya, so very sensitive, or let's say basi ma-trigger itong mga bawal sa iyaha nga ingredients atong milk. But to God be the glory gyud. Wala man siya naunsa and he is still good, good health and alive. <laughs> So, okay ang gatas. Okay man siya. Okay ang Nido para sa may G six P D. So far, kay based sa experience sa akong anak, okay man, wala man naunsa. Especially katong unang taste niya sa ano, o unang pa dede na ko sa iya sa ano, sa Nido. Wala man, okay sa kanya yung Nido so far. And especially yung Bear Brand Junior. Up until now. Yes. So, safe <laughs> naman siya para sa akoang anak. Actually, kusog kaayo siya mo Mo dede, dede sa bottle. That's why nga nag-switch ko into Bear Brand Junior kay aside sa dali ra mahulo, mahurot kay paspas kaayo ang iyahang ganahan kay siya, so sige siya pangayo. So nag-switch ko kay para mapalit dayon kay barato ra man siya ang Bear Brand Junior. Now question, gi-recommend ba ni siya sa iyahang pediatrician o nirecommend po ba ito ng kanyang pediatrician ang ang gatas na iyan para sa iyong anak na may G six P D deficiency, mommy? Actually, hindi. <laughs> Hindi kami nagpa-check up or hindi kami nagpunta sa kanyang pediatrician. Wala lang. Trip ko lang. <laughs> Hindi, wala lang. Um, nakita ko kasi itong, may nakita din kasi ako sa YouTube. Um, uh, may G six P D din yung anak niya. And Nido Junior yung pinainom niya sa kanyang anak. Nido brand. Okay din naman yung Nido. And recommend, na-recommend yun ng pediatrician niya. And okay naman, safe naman daw. So, lahat naman kasi ng gatas, meron talagang soya. So, hindi maiiwasan yan mga jay, mga sis, mga mami. So, wala namang mawawala kung susubukan nyo, di ba? Bago natin subukan, kailangan din talaga ng advice ng pediatrician ng ating anak. Lalo na, um, yun nga, di ba, mahirap magdesisyon. Lalo na kapag may G six P D deficiency ang ating anak. So, better to consult first sa kanyang pediatrician pa rin. At di ko naman sinabi dito na gayahin niyo yung ginawa ko na nagbuot-buot lang gid ko og desisyon sa kinabuhi, no? So, anyways, two years and four months ng aking anak. And lutas na siya sa ako, ah. Hindi na siya breastfeed sa akin. And happy ba? Of course, happy. Happy naman kasi <clears throat> um, nagagawa na natin yung ibang responsibility ng isang nanay nang hindi palaging nakadede ang ating anak. And sad to say kasi makamingaw, makamiss pod nga na ay magsige ang imong anak mag-clingy, mag mangayo og dede every ano, every time or every hour, every minute. Sa inyo pa rin yan mga mamshi kung gusto nyong lutasin na agad yung anak niyo, kung gusto niyo nang ipa powdered milk, diba? So kung gusto niyo ng swak sa budget na gatas, at the same time, safe naman sa may G six P D deficiencies, ito na, Nido, Nido Junior, and Bear Brand Junior. S R P two hundred seventy-nine, S R P <laughs> two hundred ninety-one, I mean one hundred ninety-one.
Diba? Super barato. So, four hundred grams each yan siya. Yan, yan, yan lang yung pinakamura. Ayun lang. Yun lang naman ang topic natin. And I hope na nakapagbigay ng idea, nakatulong, nakatulong. So, nakabigay ng idea, nakatulong sa inyo mga mamshi ko dyan. So, dito lang nagtatapos. Thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell para more videos to come. <laughs> Para more videos. Okay, thank you, thank you. Bye-bye.